Hi guys! So, meron na naman tayong bagong product dito. And di ko alam kung alam nyo ba tong product na to, pero matagal ko na tong ginagamit since college dahil ito na yung uh, nirecommend ng kadorm ko dati. And ito kasi ang maganda dito is powder siya and i-apply mo lang siya sa kilikili mo. So, deodorant pala to. Pero, pwede rin siyang foot na de- deodorant. So, pwede itong um, ilagay sa mga sapatos. Nilalagay ko rin to sa sapatos minsan kapag sinisipag ako, pag nafe-feel kong maamoy na yung sapatos ko. So, ang tagal ko na itong ginagamit since college pa. And ang super nagustuhan ko dito is hindi maninilaw yung mga damit mo kapag nilabhan mo na or whatsoever. Hindi siya naninilaw and never nanilaw yung mga damit ko. Kasi syempre magaganda yung damit mo, diba? Tapos maninilaw siya kasi dahil sa deodorant na ginagamit mo. Kasi hindi natin maiiwasan talaga na gumamit ng ganito for hygiene na rin. And um, wala rin siyang amoy. Yun yung maganda. Unscented siya. And kahit konti lang ang i-apply mo. Dati nga sobrang dami kong ina-apply pero parang sobrang over-over na yata yung ganun. Pero um, isang ganyan mo lang, pwede na to. Pwede nang ganyan. So, para siyang pulbos, pero deodorant siya, guys. Siguro, mas soft pa rin ito kaysa sa tawas. Siguro, yun yung maihahalin tulad natin. Um, meron din silang yung, um, hindi ko alam yung tawag doon, yung usual na deodorant. Pero mas gusto ko to kasi um, proven and tested. Hindi talaga naninilaw. Yun yung pinakagusto ko. And hindi rin nangangamoy yung kilikili ko. Hindi rin siya pinagpapawisan. Although, syempre, pag super talaga yung mga ginagawa nating mga activities, syempre mag, ha, magpapawis pa rin. Pero, pag light lang naman, hindi na uh, nagpapawis. And hindi nangangamoy yung kilikili ko. Hindi ko alam kung napaputi ba nito yung kilikili ko, pero hindi naman yun yung goal na gusto kong mangyari. Ang gusto ko lang is hindi talaga maninilaw yung mga damit ko. Siguro, pa-expire na to pero hindi mo pa ubos. Parang ganun. Kasi, konting-konti lang yung kailangan mo. Pero ang con lang dito, ang hindi lang siguro maganda dito is kapag hindi mo siya nalinisan mabuti, hindi mo nalinisan mabuti yung um, underarm mo or yung kilikili mo is medyo malagkit siya. Pero, syempre, dapat i-make sure mo pa rin na lilinisin mo talaga ng mabuti yung kilikili mo para walang mangyaring ganon. Kasi dapat naman talaga ganon yung ginagawa. So, kung gusto nyong matry ito, and di ko alam kung may mga gumagamit na neto, pero yeah, ito yung ginagamit kong deodorant. So, kung gusto nyong bumili ng ganito and gusto nyo nang i-try yung ganitong product, meron po tayo niyan sa yellow basket. So, yun lang guys. Must try this.